Ayun guys. <laughs> Kasuot tayo na makakapal na jacket dahil napakalamig. Tingnan nyo naman yung palibot. Nagmisto lang, nasa loob na tayo ng freezer. <laughs> Ayan. Ito yung tinatawag na black ice. Ayan oh. Napakadulas niyan. Ayan, nagmisto lang Christmas tree na yung ano, palibot. Yung mga kahoy, nagmisto lang Christmas tree na. So ngayon guys ay pupuntahan natin yung ano, yung kambing natin kasi nilipat na doon sa kabilang farm. Kasi doon sa kabila kasi may ano, may heater. So dito sa bahay walang heater kaya napakadelikado sa mga kambing, baka mamatay yung kambing. Kaya nilipat doon sa kabila kasi may heater. So tara, puntahan natin. Gagamit tayo ng gloves dahil napakalamig. <laughs> Yun nga guys, uh, puntahan natin yung kambing. Grabe. Ito lang. Yun nga guys, uh, sa mga nag-message sa akin, sa mga nag-comment doon sa pinost kong uh, binigay na idea para sa mga kababayan natin na gustong pumunta dito sa Canada. Hindi lang sa Canada, sa ibang uh, ibang bansa pa rin, sa ibang lugar, ganun. Dati pumunta ako ng Saudi. Doon pa lang nag-apply na ako, nag-research ako sa work abroad. Dami ko nang sinda na mga resume. Nagbabaka sakali ako kung baka papalarin. New Zealand, Europe, Australia, Canada, even sa U S, nag-apply ako kahit na hindi ako fluent mag-English. Sasagutin ko na yung nag, ano, nagtatanong sa akin. Nagko-comment na wala man lang akong reply doon kasi wala akong idea. May nagmi-message, nagagalit. Ito kasi yan. Direct consultant kasi ako. Wala akong idea, wala akong idea na agency na pwedeng itapat sa inyo, ibigay. Kasi yung consultant ko, sila nang nag, nagpa-process, sila nang nag, naghahanap ng agency sa Pilipinas kung Kung saan sila tatay, tatay up. Kaya hindi namin na personal talaga na nakita yung tinay-upan nila na agency. Kaya yung sa mga nagagalit dyan na mga nagme-message sa akin, bakit hindi ako nag, nag, ano, nag-reply. Pasensya na po talaga, wala talaga akong idea. Wala naman akong sinabi na ang company namin nag-hire. Wala naman akong sinabi na punta kayo dito sa company namin. Ang sinabi ko lang, nagbigay lang ako ng idea kung sino man yung pumu- gustong pumunta ng Canada at wala kayong uh, at at uh, mahaba yung experience nyo, tapos skilled kayo, tapos na, tapat kayo sa nag-hire na lugar dito sa Canada, itong Quebec na kinaroroonan ko ngayon. Wag niyo na talag, wag niyo na talagang palagpasin, applyan niyo na dahil dito itong kinaroonan ko ngayon ay hindi kailangan yung fluent mag-English. Yun ang ibig ko sabihin. Ang importante dito, nagtatrabaho kang na maayos at saka masipag ka. Yun lang naman ang kailangan nila. So wala akong sinabi na nag-hire kami, nag-hire yung boss ko. Wala, wala, wala akong sinabi ng gano'n ha. Ang gagawin nyo mga mga bay, search kayo sa Work Abroad mga bay. Nasa Google mga bay. Search nyo mga bay, work abroad dot p h. Ang daming pwedeng mapagtrabahoan doon. Hindi lang naman dito. Marami doon. Even sa London, marami. Australia, ganyan. New Zealand. So, try nyo. Ako nagbibigay ako ng idea, hindi ako nagsabi na nag, hindi ako nagre-recruit, nagbibigay lang ako ng idea, hindi ako nagsabi na punta kayo sa company ko dahil nag-hire, wala. Hindi, wala akong wala akong ano diyan, wala akong uh, tawag nito idea sa mga ganyan. So nandito na tayo. Tahan natin kasi na ano na ako, na na-worry na ako. Ah, na-worry na. Na-worry ako sa kambing dahil napakakapal na ng snow. Ayun guys, nandito na tayo sa bagong kulungan ng mga kambing. <laughs> Kasi pag hindi natin ililipat yan, wala. Baka mamamatay ito sa sobrang lamig. Tingnan mo yung ambience dito. Yung paligid ng uh, <clears throat> kulungan nila. Napakaganda. What the? Ayan, lawa. So, kumusta na Discaya? Discaya, kumusta? It's okay? Ha? Uy. How are you? Sarah? How are you, Sarah? Okay? It's okay? Huh? Okay? Hmm? Hmm, napakabait ng mga alaga natin. Ayan. Ayan. Sarah! Si Sarah at saka si Discaya. Ayan. Ito si Romualdez talaga, oh. Napakalupit nito. Romualdez? Oo. Oh, oh, oh. Ah, inaway niya si Romualdez. Hmm? How are you? How are you, man? Romualdez, how are you? Okay lang. Mm, yan, napakataba na. Yun nga. Oh, napakalapad na ng buko-buko. <laughs> Buko-buko. So, ito yung bahay nila. Yan sila. Pasok sila dyan, oh. Oh, pasok doon. Ayan, oh, papasok sila dyan, oh. Ayan, pasok. Ah. Ayan, tour tayo dito sa pasukin natin yung loob. Ayan, yung loob ng goat house. May heater. Yan ang nagpapainit pag halimbawa eh napakasobrang lamig. Ito talaga yung nag, nagbibigay ng ano sa kanila, ng init ng katawan. Ayan. Tapos may tubig. Ayan. Tapos kailangan may may ano diyan, may pang-absorb ng ano nila, dumi. Ayan. Oh, napakataba. Napakataba na ng alaga natin. Ayan ang kagandahan sa kulungan nila. Talagang pinaglalagyan talaga ni boss ng ano, ng pangpainit. So ngayon, papakainin natin. Kuha tayo ng feeds. Wait. So ito yung feeds nila. Kain natin doon. Wala sila kasing lagayan eh.
Ayan. Sige, kain kayo dyan. So yun, kumain na yung ating mga alaga. Pinapakain natin ng feeds. So secure na yung alaga nating mga kambing. Balang araw ito ay dadami kasi yung dalawang kambing natin ay isang, yung isa ay buntis na. So mas maganda talaga na mag-breed tayo na kailangan natin tutukan ng tutukan para dadami yung mga mga alaga natin, saka yung mga bisiro. Someday yung bisiro natin ay malulusog. Kailangan nating i-feeds para nang sa ganun ay maganda yung pangangatawan ng ating mga kambing. So yan. Yan, lawa. Saka goat house dito. So yun lang guys. Daghang salamat.